Grabe, ang daming sahog talaga nito. Masarap talaga mga kayami. Solid. <laughs> Ito naman yung kanilang silog alaking. Sarap ng longganisang Ilocos. Nakakamiss.
Hello, Papa Dong. Welcome to Kuya Mac Grill Restaurant. Order na po kayo.
Nandito ako ngayon sa may Najma. Likod lang po tayo ng Toyota Showroom upang titikman natin yung masasarap na pagkain ni Kuya Mac. Isa sa mga bestseller dito ay talagang itong kanilang bagnet. So ano yung mga madalas na in-order dito ng mga customer ninyo?
Yung pinakang bestseller po namin, sir, ito pong crispy bagnet with gravy.
Oo, magkano naman yan?
39 riyals, fried beef po siya, sir.
Tapos meron pang crispy bagnet lechon paksiw.
Yes po. Good po, 2 to 3 person po yan.
Tapos, aba madami. Yung gravy nila, tikman natin with suka. Grabe, lambot. Ano? Mga kayami, kung hindi nyo alam kung ano yung batil patong, ito yung special na pansit, especially sa Tuguegarao City. Dito available ang Pancit batil patong. So sa mga Ilocano dyan, try ninyo dito sa Kuya Mac. At ang kagandahan dito sa batil patong dito sa Kuya Mac, eh may kasama ng bagnet. Meron ng kasamang fried chumay, meron ng mga longganisa, may itlog, at yung pansit talaga ng galing ng Cagayan Valley. Ah, ang sarap. Grabe, nakakamiss ang batil patong ng Tuguegarao. Grabe, sarap. 39 riyals lang. So, andito na tayo sa loob. Ganito yung kanilang setup sa kanilang dining area dito sa baba. At meron pa to sa taas. Tara, check natin. Ito naman yung kanilang silog alaking. Kompleto din sa mga side dish. May bagnet, merong Ilocos longganisa. Unahin ko to <laughs> kasi namiss ko yung longganisa ng Ilocos. Puro ito bawang. Sabi ko na nga ba. Sarap ng longganisang Ilocos. Nakakamiss. Solid, sarap. Kaya titikman din natin tong kanilang lechon manok. Oh. Lechon manok. Yung may kilalang brand or isang food chain sa Pilipinas na nagluluto ng lechon manok, halos magkalasa.
Grabe, ang yummy, ang sarap talaga mga kayami. 39 riyals lang to, kaya kayo, umorder na kayo, punta kayo dito sa Kuya Mac.
If you play with fire, you can
At itong kanilang lemon iced tea, libre na to siya kung makapag-order kayo ng 100 above.
Never tame. Wrapped around
Madali lang to silang hanapin kasi likod lang to ng Toyota Showroom. At mga kayami ha, bukas sila 24 hours. Kung wala kayong time na pumunta rito, pwede kayong mag-order through Talabat at Snono. At ayun na nga, natikman natin yung kanilang napakasarap na bagnet. Medyo crispy nga siya pero napakalambot niya. And yung kanilang batil patong, nako, sa mga taga Tuguegarao dyan, mga taga Cagayan Valley, dito kayo sa Kuya Mac, kumain na kayo dito ng batil patong. Maluwang rin dito sa taas, pwede ito sa mga gatherings natin, pwede rin siguro dito mag-rent para sa mga seminars or mag-celebrate tayo dito ng special occasions natin. And sa mga hindi pa naka-follow at nakapag-subscribe sa akin, oy, baka naman maka-follow kayo sa akin. Bye-bye. Thank you.